Abante, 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 abante!
Okay, paliwanag po sa inyo mga kaibigan para maunawaan po ninyo ano po ang
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 2:01 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
2026 budget nakatuon sa edukasyon ayon sa Senate Finance Committee. Umabante sa balita si Abante Reporter Dexter Ganibe. At balikan natin ang balitang yan samantala. Mabilis na paglago ng kaso ng leptospirosis sa Quezon City ikinabahala matapos makapagtala ng mahigit 100 kaso. Umabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio.
May nababahala ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mabilis na paglobo ng kaso ng leptospirosis sa lungsod. Ito ang iniulat ng QCLGU nitong linggo matapos ang sunod-sunod na pag-uulan na siyang sanhi ng pagbaha nitong mga nakaraang linggo. Sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, nakapagtala ito ng 43 bagong kaso ng leptospirosis mula July 24 hanggang 30 lamang. Ayon kay QCESD Chief Dr. Rolly Cruz, aabot sa 178 na kaso na ang kanilang naitala ngayong taon na halos 23% mas mataas sa kanilang naitalang kaso noong nakaraang taon mula Enero hanggang Hulyo at 30. Ayon sa hepe, 23 na ang kanilang naitalang nasawi bunsod ng nasabing sakit, kung saan mas mataas ito ng 12% mula sa kanilang naitalang 12 nasawi noong nakaraang taon. Paalala ng QCHD Officer in Charge Dr. Ramon Abarquez, nakukuha sa maruming tubig ang sari-saring sakit tulad ng leptospirosis, kaya kung maaari, huwag munang lumusong sa baha at kung hindi naman maiiwasan, ugaliing magsuot ng protective gear tulad ng bota at raincoat. Ito si Just Ignacio, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa iba pang balita, apat na Chinese national timbog dahil sa pagdukot sa kababayan. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Himas rehas nga ang apat na Chinese national matapos silang madakip ng mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group dahil sa pagdukot sa kapwa nito Chinese. Sa isinagawang press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na huli ang apat na suspect nitong Agosto 2 sa Parañaque City matapos na magpatulong upang tumawag ng Emergency 911 ang kaibigan ng biktima. Modus ng mga suspect ang kanilang negosyong money changing kung saan kapag may nagpapapalit na pera ng malaking halaga ay kanila na itong dudukutin. Napag-alaman na dating nagtatrabaho sa Pogo ang mga suspect at kilala sa pagpapautang at pagpapalit ng pera. Maliban sa biktima na rescue o nasagip din ng AKG ang isa pang biktima na natagpuan sa sinalakay na lugar. Naharap ngayon ang mga suspect sa kasong kidnapping for ransom. Ito si Edwin Balasa, Abante Radyo.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, leptospirosis cases naman sa Maynila umakyat na sa 30, apat na sawi, 16 nasa ospital pa rin. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Raluban.
Charmaine, nagpaalala ang lokal na pamahalaan ng Maynila sa mga residente na mag-ingat laban sa leptospirosis matapos makapagtala ng pagtaas ng kaso at pagkasawi dahil sa nasabing sakit. Ayon sa ulat ng Manila Health Department, umaabot na sa 30 Ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng leptospirosis sa lungsod kung saan 4 na ang kumpirmadong nasawi. Sa naturang bilang, 10 ang kumpirmadong kaso habang 16 pa ang kasalukuyang naka-admit sa iba't ibang hospital na pinangangasiwaan ng lungsod. Ang datos ay naitala nitong August 1, 2025 at patuloy pang kinakalap ng MHD ang karagdagang impormasyon mula sa ibang pampubliko at pribadong hospital sa lungsod. Pinaalalahanan naman ng Manila LGU ang publiko na huwag lumusong sa baha, lalo na kung may sugat sa paa o balat, at kung na-expose sa baha ay agad na magtungo sa mga health center upang masuri at mabigyan ng libreng gamot. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Balikan natin ang balita 2026 budget nakatuon sa edukasyon ayon sa Senate Finance Committee. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Ng Senate Finance Committee na 4% o higit pa ng kabuang GDP ng Pilipinas ang ilalaang budget para sa kagawaran ng edukasyon sa 2026. Sabi ni Senator Win Gatchalian na siyang chairperson ng Committee on Finance na tatawaging education budget ang 2026 national budget. Kabilang anya sa tututukan ay ang pagbabasa at pagbibilang para sa mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 3, aral program, pagtugon sa kakulangan sa classroom at pag-hire ng mga bagong teacher aide. Magpapatupad din ang Senado ng bagong mekanismo para masundan ng publiko ang takbo ng General Appropriations Bill, mga pagbabago dito at ang mga magiging resulta bago ipasa sa Bicameral Conference Committee. Suportado rin ni Gatchalian ang Open BICAM at nanindigan siyang hindi niya papayagan ang anumang insertion sa Bicameral Conference Committee na hindi kasama sa final version ng Senado o ng Kamara.
Tingin o palakasin yung pagbabasa at pagbibilang sa early age ng bata, from kindergarten to grade 3. Yan ang recommendation ng EDCOM. So ngayon, inumpisahan na ng DepEd yung ARAL program. So pupondohan natin yung ARAL program para masigurado yung mga batang hindi nakakapagbasa, hindi nakakapagbilang sa early stages, ay mabigyan nila ng tutor at intervention. So that's number one. Number two, of course, yung problema natin sa classrooms.
Ang bahagi ng pahayag ni Senador Win Gatchalian. Ako si Dexter Ganibe. Abante!
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.